Ah, madam, pwede ba malista muna ako ng isang Milo? Babayaran ko na lang sa sahod.
Okay, isang Milo, ten pesos ha.
Ay, madam, pwede pasamahan mo naman ng Bear Brand Swak, tsaka Kape Blanca, tsaka ito na rin Nescafe Twin Pack. Sige na, sa katapusan ko na lang babayar.
Sabi mo isang Milo lang. Bakit biglang dumami? Nakakaloka ka naman.
Hi, madam! Kumusta?
Madam, madam, may kikwento ko sa'yo. Alam mo ba, si ano, tsaka si ano, nag-ano sila. Oo, doon talaga. Oo, oo talaga. Sinasabi ko, sabi nga noon, naku, naku talaga naman. Mm-mm, nag-ano man sila, oo, si ano tsaka si ano. Oo, diba, nakakaloka. Sana una lang talaga tayo, madam.
Hay naku, madam, hayaan mo na nga sila. O ano, ba't napapunta ka dito? Ano bibilhin mo?
Madam, madam, palista muna ako ng kape kasi hindi pa ako nagkakape. Papasok na ako sa trabaho eh. Sige na, lista mo na lang, sa sahod ko babayaran ko, promise.
Ayan tayo, madam eh. Nadaan mo ko sa cheka-cheka eh.